Napakainit talaga. Daming pakwan, no? Ito, ang init ng hangin ngayon kahit mabilis yung andar, oh. Parang baliwala lang yung pag-andar mo. Oh, kumulimlim. Ay, hindi pala kumulimlim. Napunta tayo sa lilim. Wala, saan yun? Dito sa baba. NLEX nakalagay eh. Hindi ba to NLEX? Hello sa inyo mga halapips! Nandito tayo ngayon sa Pandi, Bulacan. At para sa ride natin na to, ang punta natin ay dito din sa Bulacan. Pero saan sa Bulacan? Sa Malolos. Ito, kung mapapansin nyo mga halapips, wala masyadong mga sasakyan, wala masyadong mga motor, wala masyadong mga tao, wala masyadong mga naglalakad. Kasi Biyernes Santo ngayon. So mukhang lahat ng tao ay nasa kanilang mga probinsya. Although probinsya din naman to. Pero wala lang, baka nagbakasyon or namasyal. Nung oras na ba? 1:48 na. Ayan o. 1:48 na. So halos tanghali pa rin to. Napakainit. Pero mabuti na lang kasi umaandar ako at hindi matraffic, kaya hindi masyadong ramdam at meron pa rin pumapasok na hangin sa loob ng jacket. Ngayon nga iniiwasan ko ngayon bumiyahe ng tanghali eh, yung mga bandang alas 10 hanggang alas 2 kasi sobrang init. Pero ngayon naisip ko na okay lang kasi alam ko na holiday ngayon. So konti yung mga sasakyan, so mas maliit yung tsansa ng mga traffic, mas maliit yung tsansa ng congestion, kaya tingin ko halos magiging tuloy-tuloy lang ang biyahe. Kaya ito, nag-ride ako ng ganitong oras kasi wala rin akong ginagawa masyado sa bahay eh. Kaya ito, <laughs> imbis na nakatunganga ako, wala akong magawa, wala akong mapanood. Eh, since hindi ko pa naman napupuntahan yon, yung lugar na Malolos, eh di ito, para at least masulit yung oras ko. Kaya samahan niyo ako ha. Okay, mukhang ito yung bypass road sa ilalim. Pero siyempre tawid tayo.
Kakaiba talaga. <laughs> Wala masyado talagang mga motorista dito. Sa ngayon ha, sa ngayon. Kasi pag nadaan ako dito, medyo madami eh. Parang napaka solemn nitong <laughs> ride na to. Kasi parang ang chill niya kahit na nasa tanghaling tapat tayo, kahit na nasa gitna talaga ng matinding araw. Napaka-chill kasi dire-diretso yung biyahe. Yan, minsan napapabagal lang ng mga yan, mga ganun. Yung kunyari may tricycle sa harap na mabagal o kaya may e-bike. Yun, doon ako mamumroblema kasi babagal yung takbo ko, tapos yun yung hangin hihina. So maiinitan talaga. Ito yung ginagawang LRT. LRT nga ba? Ay, ako ba? Ang hirap. <laughs> Ang hirap. Ay. Nakalagpas din. Alam nyo, dapat sa Baliwag talaga yung punta ko ngayon eh. Mamaya pa dapat sa Baliwag. Para makapanood ng, yun nga yung sikat na prosesyon doon. Kasi di ba binabalita yun sa TV tuwing Holy Week. Kala ko sana na makapanood ulit. Kasi last year, di ba pumunta ako doon. Tapos yun, niyaya ko yung mga kapatid ko doon. Tapos hindi ako nakapanood kasi dahil sa maling instruction sa akin na sabi nandun daw sila sa Pandayan Bookstore. So pumunta ako sa Pandayan Bookstore sa Baliwag. Tapos pagdating ko doon, yung Pandayan Bookstore pala na sinasabi niya ay sa Bustos, Bulacan. Kaya yun, hindi ako nakapanood nun. Wala. Parang inabot pa ako ng alas 12 dahil doon, dahil ang dami nga mga saradong kalsada dahil sa prosesyon. So yun, yung ending nun hindi ako nakapanood. Napagod lang ako. Sila na mga niyaya ako, sila yung mga nakapanood. Kaya yun, <laughs> tuwing nakikita ko yung Pandayan Bookstore, kaya nung nakakita ako ng Pandayan Bookstore dun sa, saan ba yun? Sa Quezon, nung nag-Bicol ako, naalala ko na naman yan, yung nangyari sa akin nung Holy Week na yun. Wala, saan yun? Ang gulo. Dito sa baba. Tama ba? NLEX nakalagay eh. Tama ba to? Sige, mukhang dito nga. May motor na pumunta eh. So try ko, at least tatlo kami na mahuhuli dito. Hindi ba to NLEX?
NLEX. Pwede. Ano ba to? Ba't ganun? Ang gulo. Oh, may motor din sa likod ko. So, hindi to NLEX. Ba't ganun? Parang expressway. So, hindi nga. Ayan, may mga establishment sa gilid. Para lang siyang NLEX kasi. Oh, may arc pala yung Bulacan dito. Nakakailang beses na ako ng Bulacan. Hindi ko to nakikita. Eh, siguro kasi ngayon lang ako dumaan dito pala. Ito yung hangin, oh. Kahit mabilis yung andar mo, yung hangin ang init naman. Hindi katulad kanina nung wala ako dito sa kalsada na to, yung hangin malamig, presko. Ito hindi eh. Siguro kasi puro establishments dito sa kabila, tas tong sa kabila din sarado, kaya walang sariwang hangin galing sa mga fields. Kanina kasi puro taniman eh. Kaya malamig pa yung hangin. Grabe talaga yung init. Kahit talaga naandar ka eh. Ang init pa rin ng pumapasok na hangin. So kaliwa. Ito mukhang nasa Malolos na yata tayo. Hindi ko alam ha, pero siguro ito na yung sentro nila. Daming ano eh, mga business. Pero syempre sarado nga kasi nga Biyernes Santo ngayon. Okay. Oo nga, may prosesyon pala ngayon ano. Naalala ko. Saan pwede magparada? Ang init dito kung dito ako paparada. Saan po pwede pumarada? Dito? Yun lang, ang init na itong paradahan. Ang hirap nito mamaya pag uwi.
Ayan, nandito na tayo sa Barasoain Church dito sa Malolos, Bulacan. Dito kasi sa simbahan na to naganap ang unang inaugurasyon ng unang republika ng Pilipinas noong 1899. Kaya tinatawag din siya na Cradle of Democracy in the East. Isipin mo yon, dito pala unang nagsimula ang unang republika sa buong Asya. At kung naabutan nyo or nakakita kayo ng lumang 10 pisong papel, ay makikita nyo sa likod nito ang larawan ng Barasoain Church. Sabi sa akin dati, sa larawan na ito ng Barasoain Church ay makikita daw ang isang pusa sa bandang itaas ng simbahan. Nakita ko naman siya dati pero hindi ko naman alam kung pusa ba talaga yun. Summer na talaga kaya napakainit ng panahon. Pero madami pa ring mga tao ang nandito para magbisita iglesia at meron ding iba na pumunta para manood ng play sa loob ng simbahan. Sa gilid ng simbahan ay mayroong garden. Ang ganda, tahimik at konti lang yung mga tao. At habang naglalakad ako dito sa garden ay nagulat ako nang may lumapit sa akin at tinanong ako kung pwede ba silang magpa-picture sa akin. Napansin ko na madami sila. Nakahiyang tumanggi, kaya pumayag ako. <laughs> Joke lang ngayon ha, joke lang. Nakiusap lang naman sila na picturean ko sila. Siyempre, ako din nakiusap na picturean ako sa tapat ng simbahan.
Miss, pwede po pakiusap lang? Pa-picture lang. Thank you po, salamat, salamat.
Sobra talaga ang init ng panahon, kaya mabilis ka talagang mauuhaw. Kaya ito, bumili muna ako ng palamig dito sa gilid ng simbahan.
Okay, tuloy na ulit tayo sa pasyal, sa ride. At apakainit ng upuan. Ito medyo traffic dito ngayon kasi may mga gustong pumarada dito sa gilid ng simbahan, kaso lang nagdudulot nga ng traffic, kaya yun, yung iba nag-unload na lang, yung iba natitikitan na dahil dito sa sikip nga ng kalsada ngayon.
Oh, mukhang ito na nga.
Pumunta rin ako sa Bulacan Provincial Capitol para silipin sana. Pero, oo nga pala, Biyernes Santo ngayon, sarado. Sayang. Pero since nandito na rin ako, umikot na lang ako. Napakatahimik. Parang buong lugar ay nagpapahinga. Plano ko sana na pumunta sa park dito para maupo at magpalamig. Tambay habang nagpapalipas ng oras, kaso wala kasing tao dito kaya hindi ko na lang tinuloy.
Oh, ito na. Nagugutom na ako. Gusto ko magmerienda kaya nagtingin ako ng pwedeng kainan dito. Siyempre naghanap ako ng makakain na kilala yung Bulacan. Saan to? Diretso ba? Sige, diretso. Walang sinasabi sa akin eh. Basta hindi naman expressway ang dulo nito, okay lang. Pwede naman tayong lumiko sa ibang kalsada or mag U-turn. Okay, yun nga, tama. Hindi ito papunta ng <laughs> expressway. Alam nyo mga halapips, isa sa plano ko nitong Holy Week na to na makapag-ride sa Norte. Kaso lang, nagdadalawang isip ako kasi nga long weekend siya para sa lahat. So, ang mangyayari is madaming mga tao sa probinsya, sa mga pasyalan sa probinsya tulad ng Baguio, La Union, Vigan, Pagudpud, ang dami nun pag ganyan. Kaya nag-decide ako na wag na lang munang ituloy. Parang gagawin ko na lang siya kapag ka hindi na ganito kainit yung panahon, tsaka yung mga hindi long weekend. Kasi di ba kapag nagda-ride ako, yung mga long ride, yung mga ilang araw na ride, ginagawa ko yung tuwing weekdays para maiwasan ko yung dami ng tao, dami ng sasakyan, tsaka yung mga traffic. Kaya ito, ngayon, hindi ko na lang ginawa kasi nga long weekend eh. Napakainit ng ganito. Nakahinto kayo. Ayan, andar na. Grabe yung init. Kailangan talaga pag ganito, inom ka ng inom ng tubig. Yan, mukhang malapit na tayo. Yan, nakita ko na. Kala ko mahihirapan akong hanapin to eh.
Dito ba? Pwede dito? Wala yung guard eh. Dito ako tinuro eh. Kaso, gate. Dito na lang sa gilid. Tanungin ko na lang kung bawal ba dito. Okay lang dito? Sige. Pwede daw dito. Kalain mo yon, nasa liliman ako ngayon.
Dumaan din ako dito sa Eurobake, dito sa Guiguinto, Bulacan. Sakto kasi merienda time na at gusto kong matikman ang pastry nila. Pagdating ko dito ay napansin ko agad na tuloy-tuloy yung mga tao na dumadaan para bumili ng pasalubong. Ang daming pagpipilian dito, pero ang pinakasikat daw talaga ay yung inipit at ensaymada. Itong Eurobake ay hindi lang isang bilihan ng pasalubong. Meron din silang restaurant sa gilid. Madami ang choices sa kanilang menu. May mga ulam tulad ng kaldereta, tapa at adobo. Meron ding mga pancakes, appetizers, soups at syempre merienda. Gusto ko sanang tikman pareho yung inipit at ensaymada. Pero dahil budgetarian tayo ngayon ay ensaymada na lang with hot chocolate. <laughs> Tipid. Masarap yung ensaymada, promise yan. Isa talaga to sa paborito kong tinapay, kaya medyo bias na ako pero seryoso, malambot at masarap. Tapos kapag sinabayan mo pa ng mainit na tsokolate, ay panalo. Solid na merienda.
So, uwian na tayo mga halapips. So, patapos na tong ride natin na to mga halapips. Mini ride lang naman kasi to kasi pandito Malolos lang naman. Pero alam mo yon, masaya pa din. Nakapag-explore ng konti kahit na mainit. Pero alam mo yon, something new. Ayan mga halapips ha, maraming salamat sa inyo. Sana nagustuhan nyo itong ating mini ride na to. <laughs> So kung nagustuhan nyo itong video na to, ay sana magbigay naman kayo ng like sa pamamagitan ng pagpindot ng like button dyan sa ibaba ng video na to. At kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong klaseng video mula sa akin, ay subscribe lang kayo. Dyan sa ibaba lang yon, yung button na subscribe button na yan. Pipindutin nyo lang po yan. So yon mga halapips ha, maraming salamat sa inyo at hanggang sa susunod na ride. Bye bye!